Sakit ng ano na.
Ang dami, oh.
Ito din, apat din. Sibol na, oh.
Yan, sibol na nga yan eh.
Dadami pala ito.
Yan, ganyan magbinhi. Ayan, duty. Duty na naman tayo sa office. Itong aking sombrero, nayupi. Nayupi na sa kalalaba. Ayan ang ating pinto. Ililipat natin dito. Ayan. Tapos ito ay gagawin nating tindahan. Kahit walang nabili. Yan o, nilinis na yan.
Saan kaya yung ano? Inuwi kaya nila?
Ayan, binago na ang pintuan. Hindi na dyan. Yan ang pintuan dati. Inilipat na dito. Yan, wala pang ano, oh. Yun, sa taas, wala pang sarado.
Tapos dyan. Wow, si Father. Si Mickey, balik.
<laughs>
Ah, ano, Mix? Hindi kinaya, Mickey? Takot ka dun sa aso? Si Kira, ang galing ni Kira. Kira, wag mong iwanan yung bahay natin, ha? Yan o si Kira. Yan ang aming pinyahan. Ang dami ng hinog. Magbebenta na kami. Ayan, pagbalik, oh, manibalang na yun, oh. Yun. Yan. Dami. Tapos, ayan yung mga patola. Ayun, puro pinya pa din dun sa kabila. Yun. Tapos, ayan. Yan ang aking bagong taniman. Yan ang aking accomplishment ng aking 1 week. Nanguha ako ng pinya. Tapos ayun din ito. Ito ang soon. Pag natapos na yung bunga nitong pinya na to, gagamasin ko yung lahat. Papalitan ko ng tanim. Diba? Yan. Tapos, ayan ang kabana de Pacortina. Oh, ayan, no? Yan ang ating kabana. Yan ang aking mga nakababad na yumik. Tapos, ito ang aking gulayan. Yan, oh, nakakuha na ako dyan ng maraming ampalaya. Yan, puro lemongrass. Ayan, saluyot. Yan, ginamasan ko din yan. Kaso, not enough time. Oh, ayan, oh. Yan, sigarilyas. Tapos ito ang aking upuhan. Yan, sitaw. Yan, mga sitaw. Ayun, upo. At doon ay sigarilyas ulit. Yan, kamoteng kahoy. Yan ang mga suha. Yan, bagong tanim na kamote. Tsaka ito, talong. Mga bagong tanim. Yan, mga inuuod na suha.
Ayan pa oregano. Ayan ang mint. Meron din naman tayong pang mga ilan-ilang mint. And, ayan o. Yun. Ay, ang aking damit. Nakalimutan ko. Mamaya. Yan. Ito ang aking pako. Yan. Kinuha ko pa yan sa Mindoro. Yan na lang ang natira. Yan ang ating mga alugbating matataba, oh. Oh, ayan ang luya. Yan, luyahan. Tapos ito ang onion. Ayan ang ating lettuce. Lettuce na pumait na. And, ayan, onion, oh. Sinisira ng aso kaya may mga bakod. Ayan. Marami pa rin akong nakaseedlings. Yan, sili. Ayun, talong. Ayan. Pampipicture din naman ang father ko eh.
<laughs>
Yan oh, malalaki na yung rambutan, guys.
Ayan o. Pero hindi nakapamunga ngayon.
Yan oh, ang laki na ng rambutan. Wala lang siyang bunga. Hindi siya bumulaklak eh. Ayan oh, langka. Sida langka. Bumibiak na. Actually, nag-uwi kami ng hinog na langka today. Ayun oh. Oh, ayan, ang dami namin langka. Puro langka, langka. Ito, rambutan. Hindi siya bumunga. Ayan din. And ito. Tapos,
Ay, ito pala ay aking talian. Sa baba.
Yan, oh, langka na naman. Ayan, rambutan again. Marami yan kung bubunga. And guys, ito ang aking talungan. See? See the talong. Ang dami kong nakuha. Siguro nasa 5 kilo. Ayan ang aking ginamasan. O, di ba? Yan, pinacultivate ko. Tapos pinalagyan ko kay Manong ng ano. And this one, another pinyahan ito. Yan, o. Pinataniman ko kayo. Ayan, balinghoy yung nasa gitna. Sige lang, habang yung tinan mo, may ilang piraso ng saging. Tapos ayun, papaya. Sana bumunga. Tapos ayan, mga kundol. Ang tataba, malalaki na rin. Sana magkaan to. Ayan, oh, mga kamoteng kahoy. Ito ay Hindi ko alam kung ano. Yan, mga kamoteng kahoy. Yan, avocado. Tapos ito ay bignay. Yan, medyo marami yan. Ayan, mga kondom. Ayan. Yan. Diba? Yung last na uwi ko, yung nag 1 week ako dito, yan ang aking ginamasan. Diba? Yan. And ngayon, ito naman. Ay, may rimas ako dito. Where is the rimas? Ayun. Ayun, guys. Where is the rimas? May rimas ako dito. Ito. Yan. Yan. Ito puno ng rimas. Tapos yung isa, namatay yung isa. And yan, mga ano to, lufa. Yan. Yan yung isang rimas.
Dapat pala buwagin daw mga ito, no?
Yan. O, diba? And ito, guys. Yan ang aking accomplishment. Diba? Ito. Ito, rambutan. Ayun, rambutan ang bagong tanim. O, another langka. Yan, maraming puno ng langka dito. And malaki na rin siya, guys. Oh. Ito ay kasoy. Yan. We love to eat cashew nuts. Kaya kailangan natin magtanim ng kasoy. Ito, marang. Yan, marang yan. O, diba? Tingnan nyo, may pa-flower pa yan sa tagiliran para maganda yung ating pinyahan. And this one, golden shower po ito. Yan o, ang laki. And this one ay makopa. Yan. Yan ang ating mulberry. And meron din tayong tubo. Oh, ayan oh, tubo. Diba? Oh, ayan ang ating santol and abyo. Yan.
O, diba? Ayan, marang masarap yan guys. Ayan. May pa-flower. Ito guys. Yan. Maganda ang bulaklak niyan. Ay, meron pang dito. Oh. Meron pang. Oh, Jumong, saan ka galing, Jongs? Naalala mo ako? Yan. May kalabasa. Ayan, meron pa pating gabi. Oh. Oh, diba? Ayan. Ito, para maitanim ni Manong dito. Yan. Oh, ayan ang ating accomplishment ngayong week. Ayan. Nag-cultivate tayo niyan. Yung mga, ito guys ay kalamansi. Medyo mataba. Tapos, ito kalamansi din. Yan, mulberry. Ito ay granada, pomegranate. Yan, kiat-kiat. And this one is mandarin. Yan. May pa-flower din tayo dito. Oh. Diba? Ginamas ko siya para maganda yung flower. Oh, ayan, meron tayong paganyan na dry, na pakpaklawin. Oh. Bisitahin natin yung ating, yan oh, tingnan nyo guys. Yung sweet tamarind ni Father. Meron na rin siyang flowers. Ayan oh. And yung ating pomegranate. Wow, oh, lumalaki-laki na guys. Ayan no. O, tingnan nyo yan, sunflower. Hinihintay lang namin yan na gumulang. Ayan pa. And meron din dito si Father, ayan oh, mga seedlings na bayabas. Ito, maraming ano to, golden shower. Tapos yung ano, kabalyero. Yan, yung isa na yan. Tapos ayan guys, marigold. Binili ko yan. Ang mahal-mahal niyan. Iilan lang ang nabuhay. Oh, ayan, sunflower. Sana gumulang siya para magkameron ulit ng seeds. Oh, ayan oh, di ba may mga mangga. Ayan.
At least, may accomplishment tayo. Hindi na sayang yung ating 1 week na stay sa bukid. Ayan o. Ganyan. Diyan. Kahit saan ka na ngayon, tumingin. Marami na lalong pinya. Kita niyo ba guys yun? Yung kaliraya yun. Yung tubig na yun. Busy-busy si Father. Yung aming langka. Ayun, oh. Bumibiak na sa sobrang taba. Oh, ayan, oh. Dalawa lang yung kasama ni Manong pala. Oh, see? Ayan na, ang palibot-libot ng ating house. Oh. Okay. Thank you for watching. Please like and subscribe kung nagustuhan nyo ang aking video. Para hindi kita, ayan. Ganyan ang mga mukha ng mga magsasaka, maitim. <laughs> O, diba?
Yan. Mga maitim.
Anong masasabi mo, Father?
Maputi lang ang budhi.
Anong masasabi mo, Father? Sa ating ano, taniman.
Wala akong masabi.
Ayan yung fish pond ni Father, oh.
Yan.
Ayan. Nilagyan namin ng kulambo. Ayan pala, another accomplishment this week. Naglagay ng kulambo para pagka umawas ay hindi
Yan, tinan mo yung mga isda. Iharap mo doon.
mag-anuhan ang mga fishy-fishy.
Yan, tinan mo yung mga isda.
O, pakita daw namin yung mga fish.
Kita? Ayan yung aming mga fish.
Yan, alam nyo ba? Ayan, ay kaunti na lang ang natira. Kasi, ayan oh, ang dami oh. Yan, nakawala ang halos kalahati nung bumaha. Papa, ba't hindi patanggalin yung ano na yan? Ayan na may nakaano na.
Hindi. Para kontrolado lang. Alam na ni Manong ginagawa niya. Ayan, oh. Nung umulan, tinanggal niya eh. Tapos binalik niya lang ulit. Ayan oh. Oh, ayan yung mga isda oh.
Ayan oh. Oh, may malalaki din naman. May natira pa din naman kahit papaano. Oh, ayan guys, oh. Yan, kumakain niya ng pinya, kumakain sila ng langka.
Langka.
<laughs> Lahat ng itapon mo dyan, kinakain nila. Oh, ayan, oh, tingnan niyo yung aming panghaligi. Tapos, ayun, yung pang Panggawa ng A-house. Hanggang ngayon ay hindi pa nagagawa. Oh, ayan. Ayun, dami, marami pa rin mga malalaking tilapia.
Meron pa rin.
Kahit papaano. Ayan, ganyan lang. Compare naman dati na maraming marami talaga sila. Ayan, nagtatawag si Papa. Oh, ayan oh. Nagtatawag si Father ng kanyang mga fish. Wala naman siyang ipapakain. Papalayo. Sabi niya, wala kang pagkain.
<laughs>
<laughs> Hinaambon. Okay.
Eh.
Hanggang dito na lang. Alis na kami. Uwi na kami. Ayan oh guys. Yan. Yan ang aming taniman. Ayan. One week ako dito sa bukid. Tingnan niyo ang kulay ko. See the color. Oh my gosh. What a color. <laughs> Ay, oh. See.
Ah, dinala nila sa gilid.
See the color. Ng itim. Ang laki ng iniitim.
Nakarating sa gilid eh.
Ganyan talaga. Oh, ayan oh.
Nandun lahat yan eh. Oh, hindi.
Hinahakot nga nila yan. Oh, 'di ba?
Hmm. Yun, yung isa oh.
<laughs> Oh, ayan oh. Yan na.